Ayaw ba nang bidyon?
Hindi, wala, wala na sige. May magnanakaw. Magnanakaw ng ano. <laughs>
Klaro John.
May, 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 may magnanakaw ng makupa.
Ayaw ko ko na din ha. Alam
<laughs>
Ay, klaro.
Sige, sige, sige ba. Kuha.
Ay, ko videohan ang sa pa nang.
May magnanakaw ng makupa. Eh, kawatan. <laughs> Kikuha ko na dito na ko kayo. Hala.
Kuha na.
Taro. Ang dako kayo. Laki. Laki na makupa oh. <laughs> Wow. Hala, nawala isa da day. Dako ka to isa day.
Aman.
Dani.
Ikaon to gitangag.
Hala, ikaw kabog. Kinain ng ano, ibon. Ayan, na katunga na bilin.
Hindi kaon ha?
To isa oh, to isa pa oh.
Aman.
Taas. Abot na na.
Ano na di mo ko kaabot.
Pero oh.
Dini.
Oh, kana kana ba kani? Kana kana. Kana taas taas.
Lagi kaon man eh, kuan katunga lang na nabilin na na.
Katunga lagi. Oh. Katunga na yung bilin niya oh. Ito isa oh. Ano pa to?
Gamay man eh. Di man maabot.
Lagi hinog naman na. Di ka kaabot.
Dili.
Abot lagi na.
Ikaw kaabot kay taas man ka.
Be ako ako ni. Awiri. Nagnanakaw ng ano? Makupa.
Wala po'y bunga. <laughs> Si Junjun ang mag-video. <laughs> Di kaabot.
Um, ano? Oro. Pero, ito.
Hmm.
Oh, kami. Masarap to? Hindi. Masarap. <laughs> Maliit. <laughs> Masarap, maliit. Mas masarap.
Maliit.
Makupa. Tikman natin. <laughs> Nauwat akong igagaw. <laughs> Ano? Grupo gid sila oh, gahupo-hupo oh. Ah, gahupo ayun nila. Ah, lagi. Nawala na. Na, ning abot na pag-uban oh. La, gapupo.
Dalaga na ibon ikaw bay.
Gapadulong pagtagya.
Nabaya ta.
Ano na yo, tara tay. Anna layo okay. Gamay mo kay batuhan. Tara, tara. Ah, ana. Na, sa parang batuhan ng mura mga nagbatog.
Ano, may pay uti ni Iprinda mo yung mga hawira gilabay.
Isa mo na maglabayan ng kung ano ano. Wala, gapo-po rin sila. Oh, tara, oh, sa grupo yun oh. Ah, urot yun mo. <laughs> Like, perting cute pa kay ka mag ano, maglabay cute kay ka mag. <laughs>